Ay, nadadaganan!
Nagtulungan ang mga residente at mga motorista na ibangon ang tumaob na jeep na ito sa kahabaan ng Maharlika Highway sa Barangay Tabuating sa bayan ng San Leonardo, Nueva Ecija. Ang ilang sakay ng jeep natrap pa sa loob ng sasakyan. Nangyari ang aksidente kahapon pasado alas 9 ng umaga.
Ay! Yung tao! May tao din eh!
Ngayon po, yung jeep, nag-overtake po siya dito sa outer lane. Ngayon, nabulaga po siya nung single motorcycle. Nasalpok niya nga po ngayon yon, nawalan siya ng control. Rumampa po siya sa gutter. Doon po ay naging cause kaya yung jeep eh tumaob.
Tao! May tao din eh! May tao!
11 ang sugatan kasama ang driver ng jeepney at rider ng motorsiklo. Kinilala ang driver ng jeep na si Abner de la Paz, 51 anyos.
Tapos po tumulong na rin po yung asawa kong magtulak-tulak ng jeep para po yung mga naipit po sa ilalim ng jeep, eh maiahon po. Kasi po meron po halos tatlo po yata yung nasa ilalim po ng jeep na nadaganan. Yun po yung nasaksihan po namin, ma'am, nung time po na yon.
Isinugod naman sa pinakamalapit na pagamutan ang mga sugatan kung saan kritikal ang isa sa mga pasahero ng jeep.
Yung driver po ng jeep, andun pa rin po sa PJG inoobserbahan. Tapos po yung may tatlo na nakalabas, hindi, inihintay ko lang po dun sa talagang investigator na ipukol sa akin kung sino na yung mga nakalabas na tatlo. Tapos po, isa lang naman po yung medyo inoobserbahan doon, yung Pamela Bianca Dueñas, yung 18 years old na taga Malapit.
Yes po, bago po nagdatingan po lahat yung rescue, ma'am, nailabas na po ng mga netizen po natin, mga nagsitulong yung mga naipit po sa loob.
Nagkasundo naman ang driver ng jeep at mga biktima na idaan na lang sa areglo.
As of now po, sir, nagka-coordinate naman po, sir, yung family nung lahat nung nasugatan at saka yung family nitong driver. Kumbaga, open for settlement naman po sila.
Nagpaalala naman ang PNP sa mga motorista na mag-ingat sa pagdaan sa nasabing kalsada. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.